Oy! Ho! Nandito tayo para alamin ang inyong pagkatao.
Aray ko!
Kalingap, magandang magandang araw.
Wala, yung stick ko sana.
Ayan. Nasilaw.
Ate daw, tawag ka.
<laughs> At kami po ay magna-night swimming ng araw. Si ano.
Rain, rain, go away.
<laughs> Ay, si Alexis.
Come again another day.
Ay, yun pala. <laughs> Sila. Ayan. Tara.
Kung si container meron.
Nauna na sila?
Ay, ano? Ay, si Percy, basa-basa. Tara na, tago na tago. May planggana dyan, son.
Yung tubig nasa loob? Ha? Pinasok na tayo ng tubig pag nasa loob. Mga kalingap, nag-ano po kami? Nag-swimming bilang ano, part ng aming 10th anniversary ni Mrs. <laughs> Ayan. Kahit po umulan, tuloy lang para ma-celebrate. Ayan po, at nandun na po yung iba namin kasama. Nauna na din sa ilog. Ilog lang po yung inuna namin. Ayan mga kalingap po. At napakaganda po dito, napaka linis ng natures. So, yan. Ay, si ano, si Bilas. Kaway Kalas.
Okay na. Hi.
<laughs> Shout out.
Out. Dito kami, naligo kami sa ulan. Hindi lang sa ilog, sa ulan pa.
Ha? <laughs> Double purpose. Oh.
Andito yung luto.
Hallelujah.
May kasama pang kanin.
<laughs> May kasama pang lobo.
<laughs>
So ay mga kalingap po. Nandun na po sila kumakain. Nabasa na kami. <laughs> Nabasa na.
Ito ngayon.
Oh.
Maluto, may kasama pang kanin.
Mahilaw.
Oh, ano na?
Tingil.
Kalampitos.
<laughs>
Oh, ano yan? Kain na na.
Ha? Water waterproof.
Ikaw, busog ka na?
Ano te? O yan naman ito.
Ah.
Tapos si Pansit natin.
<laughs>
Wala na ito. Wala mo usaw to.
Masabaw na.
Ay, si Alexis. Ah, dinaya tayo ng taga Manila.
Ay.
Para ano, kuya. <laughs> Alright.
Si Pansit, naging ano, sabaw. Pansit pinabawa.
Basta mo na yung pansit.
Ay, may sabaw pala doon.
Pansit sabab.
Dapat si mo na to.
<laughs>
Hoy, mga kalampitos, dito kami.
Ah.
Naligo kami sa ulan.
Hey!
Ay, naka.
Shout out sa ano, ilog.
Break it down. <laughs> Dito kami sa ano, sa
Masama na yung kanin.
Ay, ka. Ay.
walang entrance dito, ano?
Walang entrance dito, libre.
Walang entrance.
Libre pa kain.
Paano tayo nakapasok kung walang entrance?
Walang kanin.
Wala, wala.
Paano tayo nakapasok kung walang entrance?
Walang kanin nga eh, may libre nga eh.
<laughs> Sarado.
Ayaw, ulam yaw, ulam. Ayaw mo kanin?
Walang entrance.
Ulam yaw, ayaw, ulam.
Ate, paano tayo nakapasok pag walang entrance?
Dito.
Masabaw nga eh.
Libre.
Hindi, may entrance.
Sabaw na sa ulan eh.
Hindi, ayaw.
Sarado sana.
Ah, inopin ko, inopin.
Inopin.
Hindi mo magkain, kain ako ng kain ha.
<laughs> Ayan. Salamat eh, salamat.
Huwag kayo mahiya.
Ayan, ay nanlibre po ng cake si ate.
Kain lang kain ng kain, kahit maulan. Kaya maiya ha. Solid.
Liquid.
Liquid.
Ayan.
May ulan pa.
<laughs> Ayan si
Hey!
Happy, happy, happy anniversary.
ate. Happy
Hi!
<laughs>
Tayo ang inumin.
Tayo ang
Ang pulutan.
Happy
Happy, happy.
Anding iba oh. Rap, kain mo tayo ma.
Waterproof yan?
Ha?
Waterproof?
Oo.
Happy anniversary!
Ay.
Happy anniversary!
<laughs> Kaya pamangkin po.
Busog!
At ano?
Bayaw.
Ayos!
<laughs> Ayos, simple.
Ayos, sulit.
Pansit na may sabaw.
<laughs> Saan ka pa?
Kain ka pa.
<laughs>
Libre?
Pamblog talaga. Ay, para sa sigurado. Yo! Break it down. Ayaw kong mabasa.
Ayaw ko mabasa.
Pag umuulan, ayaw mo mabasa ng ulan, ang gagawin mo?
Wala.
Maglublob para hindi ka mabasa ng ulan. Pag ilalim ng tubig.
Kasi kayo magkakag, kaskas, karo army.
Wala nang ano? Hanggan? Ay, dito.
Ayun, kanina kanina Eh, kasi kanina natin.
Dito.
Ito.
Ito na.
Wala. Wala, wala pa eh. Mabasa yan eh.
Heto na!
Ito ba? Ito pala pagkain dito.
Ito, plato.
Ito pala to.
Bago mamaya.
Tay, kamay, tay. Naulan?
Ikaw tayo.
Umaaraw, umuulan.
Masarap sa ng ulam kasi ano eh.
Diyan, mamaya mo dahil mo din si Bangos.
Masabaw.
Yung bahog. Ay,
Bangos. Naiwan
ay bangus.
Ano na, kalampitos?
yung bangos.
Ang isda, lumangoy sa dagat.
Bangos. Mamaya na lang yan.
May sabaw. May sabaw.
Brown na
Meron na dun.
Bi, Bi! At na, Bi?
Ay po.
Dapat ka na, ano masarap? Yung masarap? Blessing yan, blessing.
Oh, sana lang.
Ah,
Yan na, yung sarap.
ayos yan! Ang importante, mahalaga.
Mamaya mag-aano si Angel, magtawag ng pangalan.
Tubig ka, tubig. Ah, kain ka pa. Oh, kain ka, kain. Kain ka na. Kain na ng kain. Kain ka ng kain habang may makain. Ayo, pag wala makain, wala nang kain yan.
Ay po.
Duwag yung masan, tatay.
Kain lang tayo ng kain.
Boy, bye bye boy. Samuel. Oy, Mara! Baka pagurulog mo na yun dyan.
Sabaw. Sabaw tayo.
Salamat sa cake.
Thank you very much, Rai.
<laughs> Ay po, nag-sponsor ng cake si Raisa.
Parang may nakakasapos tayo ng anniversary.
<laughs>
Ano ba kano?
Ako, sponsor ng kawayan.
Ikaw, kaway. Ayun, itong research.
Resort, sa akin tong view.
Ayun. <laughs> Ito, kawayan niya, kawayan.
<laughs> Bubu, view na.
<laughs> Ajin.
Sponsor ng G.
Yeah.
<laughs> Oh, mahira. Ayan po. Ganito po kasaya dito.
XD, yeah. Happy anniversary from KalampitusTV.
Ganito kasi. Ayun.
Happy anniversary.
<laughs> Salamat, salamat. <laughs> Ayan po, ganito kasaya. Simple lang yung ano. Ayan. Ang oras ay 2:00 na. Ayan sila, mga naliligo na dun.
Lima ba
2:00 na. Ayan, si Gigi. Si Junice.
Ito, si lima oh.
Ayan.
Huwag mo yan.
Wala ako rin ay.
Basta. <laughs>
Kaya kayo na kain, ang kapit pagkain.
Matinik.
Sabaw. Matinik ang kawayan.
<laughs> Matinik.
Matinik.
Dumaan punta daw si Rami.
<laughs>
Ha?
Ay, dito.
May tikong pa duman.
Ay, sila eh.
Buntis. Bawal yun, malamig.
Pag malamig ano?
Kanyang anak sa kanyang katawan. Salad.
<laughs> Pansit na puti.
Pansit na puti with ice.
<laughs> Eh po, ano po, nature fresh po dito. Kaya napakaganda. Ha?
Libre.
Libre.
Libreng paliguan dito sa amin.
Oh guys, tapos na kami kumain. Pwede kayo maligo sa ulan. Sa ilog pa.
<laughs> Oo. Bawal mabasa sa ulan.
Harap na lang, sa harap na lang.
Malungkot si Eunice. Oh. <laughs> Ano yan? Ha?
A few moments later.
Humaloy! Ha! Nandito tayo para alamin ang inyong pagkatao. Babae ba o lalaki?
Lalaki niya!
Harap sa kaliwa! Harap!
Damion grrr on ke on grrr.
Harap kaliwa.
Dito, dito!
Ay, sir, hindi kaliwa, sir. Hindi kaliwakan.
Ikot! Pahinga!
Pahinga!
Nagpahinga! Hindi ganyan pahinga! Nagpahinga ka nga! Dapat sa kwarto ka! Harap!
Sa punishment!
Ha? Punishment!
Usap, usap, usap!
Punishment!
Pagsalat daw niya ang maestro mo. Sir! Mission to lead, sir! Sir! Mission to lead, sir!
Baklay!
Yes, sir!
Baklay ka lang! 1 week! Harap sa kaliwa! Harap! Kaliwa!
Wala, sir!
Ay! Ay!
Back to line. Harap sa kaliwa.
Hindi pa.
Dito, maluwag.
Hindi, kaliwa.
Dito, harap sa kaliwa. Harap. Ganyan yan. Ito kaliwa. Ganyan yan. Abutin tayo ng ilang araw dito para kayo matuto.
Yes, sir.
Sabi mo, lalaki ako, sir!
Babae ako, sir!
Dating army. Tingnan natin.
Yan.
Lalaki ako, sir!
Lalaki, sir!
Ay, hindi. Ito. Nagtitraining, army. Lalaki ako, sir!
Lalaki ako, sir!
Ito, si Jumong. Baka huwag mo papaya, anak ko to. Lalaki ako, sir!
Lalaki ako, sir!
Wow! Back to line!
Yes, sir!
Tuntun kanan! Ha!
Hindi pa yun.
Ha? Ay!
Handa yan.
Dito! Paluwag!
Yeah.
Tuntun kanan! Ha! Ha! Baba! Ha! Lakad! Pasulong! Ha! Ha! Kaliwa! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Sino pa yan? Si Vin Diesel pa yan. Sir! Makakuha ng bato!
Bato!
Dalhin sa unahon! Ang bato!
Ang bato! Ano naman na? Linok na!
Anong nangyari dyan?
Ano?
Ano?
Gado!
Lakas!
Kita uso!
Ito na, ito na.
Hindi ka mag-intro.
Ba't ka umiyak?
Kinuha yung piso ko eh.
Kinuha yung piso mo?
Ayan, sana nagustuhan niyo yung ano, yung
Napagod ako! Napagod ka marami singot!
napagod ka. <laughs> Yung kunting good vibes natin. <laughs> At syempre, shoutout po sa ano, sa Diwata Cares Marathoners. At syempre sa Jomcar, yan kila ano, sa Diwata Cares Marathoners po sila Ma'am Shirley Crow. Ayan kay Ma'am Twinkle Star, kay Ma'am Jane Koo, Ma'am Isa, yan. At syempre kay Ate Uwi, yan, maraming maraming salamat sa suporta. At syempre kay Ate Pay, kay Ma'am Lucy Sabertsen, maraming maraming salamat po. At syempre kay Ma'am Las Vegas, maraming salamat. At si Mami Daisy, yan, maraming maraming salamat Ma'am Daisy. Yan, sa patuloy na suporta kay Mama Jocelyn Nubila. At syempre, dito tayo ngayon. Kaya kasama ang ating family. At tuloy-tuloy po yung kunting celebration at nag-outing kami. At ito si Gigi. <laughs> Yan. Dito lang po kami sa ilog at saktong bigla kayo umulan kaya medyo nagbaha ng konti. Yan, maraming maraming salamat.
Pinagpawisan kami marami singot.
Ha?
Grabe! Ang tindi!
<laughs> Ayan.
Ang inumin mo yung laba, ha? Uno.
At syempre, shoutout din kay Ate Esther of Tita Esther of Kipi, kay Tita Mani Mani, <clears throat> Tita Mamu, shoutout kay Ate Shang Romse. Ay, ilog ka ba?
Bakit?
Kasi sa'yo lang dumadaloy ang buhay ko. Ah! <laughs> Oh!
Ako! Malalim! Malalim nakita ko! Doon, oh!